Dingdong Dantes ipinakilala na sa publiko ang lihim na anak nila ni Lindsay De Vera.
Dingdong Dantes ipinakilala na sa publiko ang lihim na anak nila ni Lindsay.
Viral pa rin ngayon sa showbiz ang usapin tungkol sa pagkakaroon ng anak umano ni Dingdong Dantes sa young actress na si Lindsay De Vera.
Viral pa rin ngayon sa showbiz tungkol sa pagkakaroon ng young actress na si Lindsay.
Ilang taon na ang nakalipas nang ilabas sa isang blind item ang isa umanong pamilyadong tao na lalaki na nakabuntis daw ng isang young actress at nagsimula raw ang kanilang affair nang magtambal ang mga ito sa isang pelikula na kanilang pinagsamahan.
Ilang taon na ang nakalipas nang ilabas sa isang isang pamilyadong tao nakabuntis daw ng ang kanilang affair ito sa isang pelikula na kanilang
Nabuo naman sa maraming netizen ang espekulasyon ng marami na baka nga raw si Dingdong Dantes ito.
Nabuo naman espekulasyon ng marami na baka nga raw si Dingdong Dantes ito.
At ang tinutukoy na babae ay walang iba kundi si Lindsay De Vera.
At ang tinutukoy na babae ay walang iba kundi si Lindsay.
Hanggang sa naglaho ang usapin tungkol sa mga ito.
Hanggang sa naglaho ang usapin tungkol sa Ngunit ngayon nga ay muli
Ngunit ngayon nga ay muli itong nauungkat ang tungkol sa mga ito.
ang tungkol sa mga ito.
Sa naging vlog mismo ni Cristy Fermin ay pinatotohanan nito na totoong nagkaroon nga ng anak ang aktor na ito sa isang young actress na nakatambal nga niya sa pelikula.
Actress na nakatambal nga niya.
Nagkaroon nga sila ng affair at nagbunga nga daw ito ng isang supling.
Nagkaroon nga sila ng affair at nagbunga ito ng
Ayon pa sa ulat ni Cristy Fermin ay ayon sa kanyang nakalap ay aware naman daw ang asawa ng aktor tungkol sa pagkakaroon nito ng anak sa labas sa ibang babae.
ayon ay ayon sa kanyang nakalap ay aware naman tungkol sa pagkakaroon nito ng anak sa labas sa
Ito rin ang totoong dahilan ng pagkawalaan ng biglaan ni Lindsay De Vera sa mundo daw ng showbiz, kahit palabag ito sa kanyang kalooban.
Ito rin ang totoong dahilan ng pagkawala ni De Vera sa mundo kahit palabag ito sa kanyang kalooban.
Base naman sa aming nakalap na impormasyon ay nagbigay na ng kanyang pahayag si Dingdong Dantes tungkol sa isyu ng kanyang kinakaharap ngayon.
Base naman sa aming nakalap na impormasyon pahayag sa isyu ng kanyang kinakaharap
Ayon sa kanya ay aminado naman daw siya na nagkamali siya noon, na pagsisihan niya na raw ito.
Ayon sa kanya, siya noon.
Ngunit paglilinaw naman niya ay hindi niya itinatangging may anak nga siya kay De Vera.
Ngunit paglilinaw niya ay hindi may anak nga siya kay
Patuloy niya itong sinusuportahan ayon na rin sa kanilang pinagkasunduan.
Ngunit niya itong sinusuportahan ayon na rin sa kanilang.